O, kape. May kape kayo. Magkakape kami. Magkakape kami.
Kape, kape.
Ha?
Kape.
Walang kape dito.
Oh.
Mukhang nanay, no?
Mukha ka daw nanay.
Oh!
Ooh!
Ito naman, mukhang nanay ng mga magiging anak ko.
Wala!
Ayan na, nagwawala na yung mga tao. Oh!
It's ligaw na!
Ay! <laughs> Wingman si ate, wingman na rin.
Winger!
Eh, wing girl.
Winger! Nagustuhan niya yung ulam kila Yel, kaya babalik daw siya.
<laughs>
Kakain ako.
Kakain siya, pero boy, halika.
Oh.
Bago tayo magsaya, tara dito tayo mag-usap sa labas.
Oh.
Dito tayo mag-usap. Tsaka ano, huwag kayong masyadong maingay kasi may tulog.
Ay, may tulog.
May tulog.
<laughs>
<laughs> Tangina mo, kakala mo hindi kita mahuhuli ha.
Ano?
Tingina mo ka ha. Kag... Uy, ang kapal na mukha mo sumunod sa amin kagabi.
Oo, ano?
Gusto ko lang malaman eh.
Gusto mo lang mo.
Discarding Marino ka.
Tingina mo, oy, marumispeto ko kay Owa. Si Owa nakauna dun.
Bakit sila na? Hindi pa
Sila no.
Oo.
naman sila eh.
Siya nakakita ng treasure hunting, ikaw magnanakaw. Mahiya ka naman, Queen Ready.
Oo.
Hindi, ano lang. Oh.
Ano ko? Pati yung mga iba mong ganggang na tutulog-tulugan, pati si Insay sinama mo pa, mahiya ka naman. Nanito, huling-huli na tutulog-tulugan, no. Diskarte mo, tanga.
Ang kapal na mukha eh.
Asset, asset. Basta kami, marangal ang ginagawa namin, maayos kami, napanood ko video mo, napakayabang mo.
Upal.
Hindi, gusto ko lang naman yung ano, kumain sa karinderya eh.
Mm.
Kung gusto mo sa karinderya, may Jollibee, may McDo, di ba di ka nakain ng karinderya?
No.
Oo.
Karinderya dito.
Kaya nga, wala kaming pake sa'yo, basta kami, basta kami, maayos kami, di kami mayabang kagaya mo, di ba?
Sarap nga yung luto nila eh.
Hindi yung manliligaw para magyabang doon, na kaya niyo daw bilhin lahat ng ulam.
Mm.
Wala kami, wala kaming pake sa'yo, di namin kailangan mag-show off. Basta kami, totoo kami, hindi kami puro kayabangan. May pa-wingman-wingman ka pa, ang babaho nyo naman.
Oo.
<laughs> So, so kami guys, aalis na kami kasi kami, kilala kami ng mama ni Yel.
<laughs> Walang riltukan. Oh, oh.
Eto, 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 hindi to kilala ng nanay ni Yel.
Mm.
Ha?
Stranger.
Stranger to. Baka pag nakita to ng nanay ni Yel, sabihin, sino yung batang oh, uhugin na yan, oh. <laughs> So yun guys, may kita nyo na lang kami sa kotse.
Ogin!
In three, two, one.
Two.
Yo, what's up sa inyo guys? Kami ay nagbabalik pa at... Oy, mamatay kang ilaw ka.
Ayaw mamatay.
Yun. <laughs> So kami ay nagbabalik at nagbabalik pa na mas pinalakas para sa day number two. Kakain na naman kami. Ngayon, syempre, sabi ni Yel, huwag na daw muna kami bumalik doon kasi nga, naiinis daw siya talaga kay Owa.
Road trip na naman.
<laughs> Alam mo, Owa, kaya naiinis sa'yo si Yel, huwag kang, okay lang yun. Isa lang yung inis lambing. Di ba?
Yun.
Inis lambing lang yung, yung mga babae na yan, mga, mga pakipot yan. Sa mga babae na yan, mga, lagi silang nilalambing.
Nagpapalambing.
<laughs> Di ba? Tama ba ako? Tama ba ako?
Sinasabi, oh.
Oh, nene.
Ate, oh, may gustong parating to.
Boy, kapag si Yel, eh, hindi tayo pinakain, meron akong plan B.
Ano yung plan din, Nelson?
Siyempre, sikreto ko na yun. Mapapabilib kayo sa aking utak, tol. Ganyan ako katalino. Kung magaling ako mag-isip ng content at mga kalokohan, mas magaling ako mag-isip kung paano ko mapapa-oo si Yel sa'yo, Owa. <laughs>
Yan!
So, abangan nyo guys ang aking plan B. If ever na palayasin na kami talaga ni Yel, saktong-sakto to. Mahihiya siya. Let's go. <laughs> Hoy! Ares! Hoy, Ares! Jello! Ito si Tulog Boy eh. Ares, Jello! Tara mag-best friend kayo ah.
Zombie oh.
Tara na uy, andito na tayo.
Angas ng higa natin.
Kakain na. Anong kakain na? Kinginan nyo, andito na tayo. Ta- <laughs> Goods ka lang.
Ang lamig so.
Uy, eh, Gucci gang!
Wow! Wow!
Ano boy, ready?
Ready.
Ready?
Always.
Always?
Always. Always.
Always?
Always ready.
Always?
Ready sa ang lamig, tinutok mo yung aircon.
<laughs> Uy, ikaw.
Kain na.
<laughs> It's day two, mga kapatid, at papunta na po kami kila Yel. Kakarating lang namin actually. Sobrang haba ng biyahe. Kapag weekdays talaga napakahaba ng biyahe guys. Pero ready na kami? Ready ka na? Kailangan mong umapir sa akin. Kailangan mong umapir sa akin. Kailangan nyo magtiwala sa plano ko ngayon. May nakaplano na ako.
Yes!
Pinag-isipan na namin yung kagabi. Okay?
Oh, yan ang gusto ko, handa. Hindi tayo papaya.
Ito si Kain eh. Ano kasi bullet? Ano, tara?
Tara!
Tara?
Tara!
Tara?
Tara!
Tara! Let's go! So yun guys, naglalakad na kami papunta kila Yel. Medyo malayo-layo pa to pero yun yung papunta kila Yel, no? Welcome, Kemerut System Subdivision. <laughs> Kasama ko syempre ang aking mga squad na si Boss Libagerist, Boss Ares, si Jello,
Hey.
Mga gutom.
si Uwa, mga gutom, at syempre ang aking love of my life, Johnny Lay. At syempre papunta na kami dyan, oh, kila Madam Yel, ang pinakamasungit sa balat ng lupa. Mas masungit pa sa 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 mama mo.
Sa mama mo.
Di, mas masungit pa kay A J. Masungit pa kay A J to eh. Rating din ito eh, no? Parang, parang puyo nito na sa kilikili. <laughs> Di, joke lang. So yun, di ba? Kita mo, first time ko makita wingman babae, you know?
Eh, eh, naka-shades ba?
Eh, naka-shades pa.
Naka talaga.
So yun guys, abangan nyo na lang kami pag papunta na kami kila Yel or makita namin si Yel. Pero dyan kami. Let's go. So what's up sa inyo guys? Wala pa kami kila Yel pero malapit na kami. Dahil, dahil, uy! Uy, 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 mga bata oh. Mga tropa natin yan, mga tropa natin yan. So yun guys, malapit na kami kila Yel at may naalala lang ako na dapat natin pag-usapan. Naalala nyo ba guys, yung video, napanood nyo yung video ni, ano, ni Raydick?
Oo!
Oo.
Corny.
Ha?
Yoknik eh.
Oo, Yoknik.
Yoknik.
Kengkoy no, Kengkoy. So napanood ko yung kila Yel, yung ano, ang Kengkoy. Puta halatang ano eh. Itong si Raydick halatang, alam mo yung pasikat?
Pasikat, bida-bida.
Siyempre, Siyempre, ang binibidyo natin si Yel, nanliligaw tayo kay Yel. Siyempre, kung sino yung pasikat, yun yung didikitan ni Raydick.
Hmm.
Halatang manggagamit. So,
Tsaka sinong tao hindi kumakain ng Shanghai?
kaya nga, sinong tao hindi kumakain ng Shanghai, di ba? Speaking of Shanghai, speaking of Shanghai, speaking of Shanghai, alam na ni Yel na pupunta tayo, kaya siya ay naglilinis na. Oy, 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 oy! Oy, anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Wala kaming tinda ngayon.
Ano wala kayong tinda?
Wala.
Nakikita ko nag-ayos ka. Paano nawalan kayo ng tinda?
Nagliligpit na ako.
Ano nagliligpit?
Oh, gugupi.
Nagligpit ka nung nakita mo kami. Oh, hindi ka nagliligpit.
Nagliligpit na ako kanina pa.
Ibalik mo yan. Ibalik mo yan.
Nagliligpit ako. Wala kaming benta ngayon. Wala kaming tinda.
Ulo.
Hindi nagluto si mama.
O, kape. May kape kayo. Magkakape kami. Magkakape kami.
Walang kape dito. Walang kape.
Kape, kape.
Ha?
Kape. So,
Walang kape dito.
Oh.
Umalis na kayo.
mukhang nanay, no?
Mukha ka daw nanay. <laughs>
Ano na mukha mo?
Uy, ugali.
Ooh!
Galit, nagalit. Ito naman, mukhang nanay ng mga magiging anak ko.
Oh. Wala! <laughs> Nanay daw na magiging anak niya, payag gala. <laughs> Oh!
Asa?
Sob, kahit ano lang.
Oh, tulungan ka na.
Hindi na kaya ko mag-isa.
Oh, tutulungan na.
Hindi na.
Sungit, ang sungit. Meron, meron ka ba ngayon?
Wala.
Ay, alam mo, may sinasabi sa amin si Owa sa ano, sa kotse.
Na ano?
Sana daw tsinelas ka na lang.
Eh di ko na lang maging ano, mukhang tsinelas dyan.
Uh! <laughs> Hindi, para daw kapag nawala ka, hindi ka na pwedeng ipares sa iba.
Corny ang
<laughs> Wala.
Ano ito?
Sob, sob.
Oh.
May napapansin ka ba sa kanila?
Ano, wala.
Tingnan mo.
Oh.
Nakaitim.
Nakaitim, nakaitim.
Nakaitim.
Oh, pagtabihin daw.
Kuha. Oh, oh, katabi. Ano?
Pagtabihin daw. Oy, oy.
Wala. <laughs>
Saan ka lumapit?
Lulo ko dulo. <laughs> Kasalanan niya ba kung magnet ka, bakal siya, napapalapit siya sa'yo? <laughs> Oh, ano?
Sige na, umalis na kayo. Ano ba ginagawa niyo dito? Wala ka kaming benta, di ba?
Sob, kahit ano lang, Sob.
Ha?
Tubig lang, kahit tubig na lang.
Kape, kape.
Hindi mo ba napapansin kung ba't kami nandito?
Hindi, lagi naman kasi kami.
Hindi mo ba nakikita yung dala naming envelope?
Uy.
Uy.
Kung bakit ka nandito, invited ka sa wedding ko! Wedding namin!
Yan, dito talaga kami.
Hello? Hello, hello, hello?
Dito talaga namin. Thank you po.
Pangalan niya pala, Johnny. Yan, siya yung aking magiging asawa. Tas, ito naman yung magiging asawa.
Uy. Asawa.
<laughs>
Hindi kasi ano, para may plus one din si Owa.
Hmm.
Oo, para may plus one si Owa.
Wala pa date dun eh.
Ah, wala ka date?
Date.
Ah.
Paano po nalaman yung pangalan ko?
Ha?
Paano niyo po nalaman yung pangalan ko?
Secret! Di mo malalaman ang source ko. <laughs>
May source timing lang, timing lang.
Ah, ah.
Timing lang.
Sige na, thank you po ah, thank you po ate. Congrats po.
Umamaya mo na kami paalisin tubig, wala.
Wala, wala kang tubig. Sige na, alis na ako eh.
Ang sungit. Oh.
Kung pupunta man kayo dito, wala ako dito bukas kasi maghahanap ako ng apartment ko sa Taguig.
Uy, sa Taguig!
Taguig?
Sa Taguig!
Taguig!
Taga-Taguig ka.
Sa, sa, saan ba doon? Saan doon?
San sa Taguig? San sa Taguig?
Hahanap pa kita.
Oh.
Ayoko na dun sa Parañaque na lang pala.
Uy!
Uy, sakto! May kakilala ko sa Parañaque.
Pat. Oh, oh, oh.
Sa iba na lang, di mo malalaman kung saan.
Uy! Okay lang yun, malalaman mo. Alam mo kung bakit? Lagi ka na sa puso niya. <laughs>
Sige na, umalis na kayo.
Di kami alis dito hanggat di kayo nagbabate.
Oh.
Magbati muna kayo.
Oh.
Oh. Uy!
Ulo!
Uy!
Ulo! <laughs> Oh.
Sige na, umalis na kayo.
Galit ka pa ba? Galit ka pa?
Oo, bala, ba, ba, alis na kayo.
Hindi nila nakita eh.
Sa amin, galit ka sa amin?
Sige na, umalis na nga kasi kayo.
Sa amin nga, galit ka muna. Oh.
Marami pa akong ano, asikasuhin, oh.
Hindi, hindi kami alis hanggat galit ka.
Sige na.
Hindi kami alis kahit kapag galit ka.
Oo na, sige na, hindi na. Hindi, sige.
Ulo!
Hindi na galit, hindi na galit, hindi na galit.
Ulo!
Pwede na kami bumalik-balik.
Ah, ah.
Bahala kayo.
Ulo!
Ayoko.
<laughs> Tara na.
Wala nga, wala nga ako dito. Aalis nga ako.
Okay lang. Okay lang. Kasi ang balak namin, kahit wala ka, wala kami pake sa'yo. Wala, ikaw, wala kaming pake. Gusto namin makausap si tita, maghihingi kami ng sorry personal. Oh, di ba? Di ba si Owa?
Lang sa inyo.
Ooh, good luck. Oh, good, good luck daw.
Threaten?
Bye, Yel.
Good luck sa'yo.
<laughs> Bye, Yel.
Ah, pa, thank you po, ate.
Hello, pumunta siya.
Uy, uy, uy! Sundayin kita.
Hello.
Gumingiti, gumingiti, gumingiti.
Hello, hello. Nice one. Nice one, nice one, nice one, nice one. Nice one.
Sob, kanto lang kami ni Sob.
Ha? Ha?
Bagay ba?
Paano, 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 paano? Din, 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 din. Din, din. <laughs> Yun guys, bati na sila. <laughs>